Kuya Ibrahim, kitang-kita ni Alex ang sugurin si Ibrahim ng mga bata na pawang nakangiti at nag-uunahan sa paglapit sa kanila. Halos magkandara pa ang mga bata sa pagsalubong. Hindi siya makapaniwalang sa bahay ampunan sila tutuloy. He's very in man. I never expected na ganito ang makikilala kong pagkatao ni Ibrahim. Masuyo niyang pinagmasdan ang binata. Natitiyak niyang hindi ito nagpapanggap lamang. Natural ang mga kilos nito at walang pagkukunwari ang mga halakhak. Humahangang pinanood pa niya si Ibrahim habang nakikipaglaro ito sa mga bata. Wala itong pakialam madumihan man ang suot na damit sa tuwing mabubuwal ito sa damuhan kapag dinadaluhong ng mga bata. Oh God, I love this man. Habang tumatagal ay lalong lumalalim ang damdamin niya para dito. Lalo at unti-unti na niyang nakikilala at natutuklasan ang tunay na pagkatao nito. Napabuntong hininga siya habang nakatuon pa rin ang pansin sa binata. Ay pare, malalim yata ang iniisip mo. Tinapik nito ang balikat niya nang maupo sa tabi niya. Kapwa sila nakasalampak sa damuhan habang pinapanood ang mga batang walang sawang naghahabulan. Nag-i-enjoy ka ba, pare? Oo naman. Nakakahawa ang kaligayahan ng mga bata. Tuwang-tuwa sila. Lalo na nang maibigay mo ang mga pasalubong mo sa kanila. Nginitian siya ni Ibrahim. Salamat naman. Akala ko'y naiinip ka na eh. Namiss ko na kasi ang mga bata kaya sinamantala ko nang dalawin sila habang nakalibak ko sa trabaho. Matagal mo na bang ginagawa ang bagay na ito? Oo, buhay pa ang papa ay sumasama na ako sa kanya sa pagdalaw sa mga bahay ampunan. Mabait ang papa, malapit ang loob niya sa mahihirap, lalo na sa mga bata. Ang pagkakawang gawa ang isa sa mga natutuhan ko sa kanya, kaya noong mamatay si kami ng mama ang nagtuloy sa gawaing ito. Walang kapantay ang kaligayahang nadarama ko sa tuwing nakikita ko silang masaya. Sa tuwing nagkakaproblema nga ako, dito ako nagpupunta. Nakakalimutan ko ang lahat ng gumugulo sa isip ko sa tuwing naririnig ko ang mga halakhak nila. Hindi ko nararamdaman ang pag-iisa sa tuwing niyayakap nila ako. May kislap sa mga mata nito nang bumaling sa kanya. You're a good man, Ibrahim. You don't deserve the mess you're experiencing right now. Malungkot siyang nginitian nito saka muling pinagmasdan ang mga bata. Alam kong malalampasan mo ang mga pagsubok na nararanasan mo ngayon. Hindi niya ipapahintulot may masamang mangyari sa taong kagaya mo. Bumuntong hininga si Ibrahim. Sana nga, Alex. Pakiramdam ko kasi sumikip na ang mundo ko mula nang may magtangka sa buhay ko. Pakiramdam ko may panganib na nakaamba sa akin sa tuwing lalabas ako ng bahay. Don't worry, Ibrahim. I won't allow them to hurt you. I'm here to protect you. Kung kinakailangan ibuwis ko ang buhay ko para sa iyo, gagawin ko. Mailigtas ka lang. Nausal niya. Tinapik niya ang balikat nito.
Shit! Napapalatak si Alex nang mapansin ang itim na van na bumubuntot saan man sila pumunta. Kanina pa niya yun napapansin. Humanda ka, Ibrahim. Mukhang mapapasabak na naman tayo. Aniya saka diniinan ng tapak sa silinyador at pinaharurot ang kotse. Bakit? Nagtatakang napakapit to sa upuan. May humahabol sa atin. Natitiyak kong ikaw ang sadya ng mga yun. Lalo pa niyang binilisan ang pagmamaneho nang mapansing bumilis ang takbo ng humahabol sa kanila. Damn, talagang hindi ako titigilan ng kung sino mang hayop na yun hanggat hindi ako napapatahimik. Naikuyom niya ang palad. Huwag kang mag-alala. Titiyakin kong hindi sila magtatagumpay sa mga binabalak nila sa'yo. Sumulyap siya sa side mirror. Nakatutok sa kanila ang mga baril ng mga nakasakay sa van. Yuko. Aniya at mabilis na kinabig ang kotse. Nagpa-ekes-ekes yun. Mabuti na lang at kakaunti ang sasakyan sa kalsada ng mga sandaling iyon. Ibrahim, pilitin mong lumipat dito sa unahan. Ikaw muna ang magmaneho. Hindi tayo titigilan ng mga humahabol sa atin hanggat hindi tayo napapatay. Sigaw niya. Gamit ang isang kamay na may hawak sa baril ay gumanti siya ng putok. Tumalima si Ibrahim. Agad itong nakalipat ng upuan at ito na ang nagmamaneho. Nang maiayos ang sarili ay nasinta niya ang gulong ng van. Dalawang putok lamang ang pinakawalan niya at nakita na niya huminto ang sasakyan. Sapul ang dalawang gulong nito sa harap. Oh, hindi pa rin pumapalya ang kanyang pulso. Nakahinga siya ng maluwag saka naghihinang umayos ng upo. Ano ang nangyari? Nakatuon pa rin ang mga mata ni Ibrahim sa kalsada habang nagmamaneho. Flat ang gulong niya. Tiyak na hindi na tayo masusundan. Nakahinga rin ito ng maluwag. You're still not safe, Ibrahim. Natitiyak kong hindi tayo titigilan ng mga humahabol sa atin. Tama ka, Alex. Determinado talaga silang mapatay ako. Ang mahirap nito, hindi ko alam kung sino ang nasa likod ng lahat nito. Ni wala man lang ako ideya kung sino siya. Huwag kang mag-alala. Kumikilos na ang agency namin para makatukoy kung sino ang gustong pumatay sa'yo at kung sino ang utak ng illegal activity sa kumpanya nito. Alam mo ang tungkol doon. Natigilan si Alex. Hindi nga pala nito alam ang misyon niya. Bilang bodyguard ay tungkulin kong malaman ang dahilan kung bakit gusto kang patahimikin ng iyong kalaban. Mas magagampanan ko ng maayos ang trabaho ko kung may ideya ko sa tunay na nangyayari sa iyo. Huminga ito ng malalim. Nang may makitang open space, ay dahan-dahan itong iminaniobra pabalik ang sasakyan. What are you doing? Uuwi na tayo. Baka nag-aalala si Mama kung bakit hindi pa tayo nakakabalik sa bahay. No, stop the car, Ibrahim. Why? Natitigilang sumunod ito. Don't you understand? Hindi tayo pwedeng umuwi sa mansion. Tiyak may nag-aabang na sa atin. Siguradong nadagdagan ang determinasyon nilang patayin ka dahil nabigo na naman sila kanina. Natigilan ito. May punto ka, Alex. Pero ang mama, baka siya ang balingan ng mga yun kapag hindi nila ako nakita. Bakas sa mukha nito ang pag-aalala. Don't worry, tatawagan ko si Major Jimenez. Siya na ang bahalang magpadala ng tao para magbantay sa mama mo. Walang nagawa si Ibrahim kundi ang paandarin muli ang kotse. Ikaw na ang bahala, pare. Talagang hindi pa ako makapag-isip ng mabuti. Naguguluhan pa rin ako. Hindi ko alam kung bakit nasuong ako sa ganitong problema. Everything will be alright. Don't worry.
We're here. Welcome to Villa Vides, ani Alex. Villa Vides, pinagmasdan ni Ibrahim ang mansyon sa gitna ng islang dinaungan ng lantsang sinakyan nila. Sa inyo ang bilya na yan at ang islang ito. Oo, namana to ng mother ko at ipinimana naman niya sa akin. This place is wonderful. Nanggigilalas na inilibot nito ang paningin. Pwedeng maging tourist spot ang islang ito. Tiyak maraming turistang dadayo rito. Matayog ang mga punong nakapalibot sa isla. Nababakuran ng bakal na bakod ang bilya, kaya namamalas ang kagandahan niyon pagdaong pa lang sa dalampasigan. Colonial style ang yari niyon at nalalatagan ng Bermuda grass ang bakuran. Sa tabi niyon ay may malaking greenhouse na punong-puno ng mga orchids, pero hindi pwede. Exclusive lang ito para sa aming pamilya. Hinarap niya ito. Nakatitig ito sa kanya. Bakit? Nagtataka lang ako, pare. Bakit pumasok ka pang driver at bodyguard gayong may kaya ka naman pala sa buhay? Isla at bahay lang ang pag-aari ko, Ibrahim. Paano naman ang mga pang-araw-araw na pangangailangan ko? Isa pa, nag-i-enjoy ako sa trabaho ko. Nalilibang na ako. Sumisweldo pa ako. Aniya, pero ang totoo, maraming naiwang kabuhayan ng mga magulang niya. May mga negosyo sila sa Maynila na pinangangasiwaan ng mga taong pinagkakatiwalaan niya. Kahit hindi siya magtrabaho ay mabubuhay pa rin siya ng mariwasa. Halika na sa loob. Siguro naman hindi na nila tayo masusundan dito. Ipanatag mo ang loob mo. You are safer. Mukhang tahimik nga rito. Wala ka bang kasama rito? Meron mag-asawa. Kaya lang hindi sila nakatira dito. Pumupunta lang sila rito para maglinis. Umuwi sila sa bayan tuwing hapon. Mabuti at walang nakakapasok na magnanakaw rito. Well secured ang islang ito. Kahit walang tao, walang mangangahas na pasukin ito. Dahil may mga makabagong gadgets na magdidetect kung may estrangherong nakapasok dito. Really? Mm-hmm. Kaya kung matuklasan ng mga taong gusto mong pumatay sa'yo nandito ka, hindi sila basta-basta makakalapit sa'yo. Impressive. Bilisan mo nga para makapagpahinga na tayo. Kailangan mabawi natin ang lakas natin para makapag-isip tayong mabuti kung paano haharapin ang kalaban mo. Hindi tayo pwedeng magtago rito ng matagal. Yeah, you're right. Mabuti na lang at nandyan ka. Kung hindi baka matagal nang inuuod ang katawan ko. Nginitian niya ito. Nang makapasok sa bahay ay dumiretso sila sa itaas niyon. Itinuro niya ang magiging silid nito. Feel at home. Ito ang kwarto mo. Sa kabila naman yung sa akin. Kung may kailangan, kakatukin mo lang ako. Okay, so paano maiwan muna kita? Magpahinga na rin. Gigisingin na lang kita mamaya para kumain. O kung nagugutom ka naman, ikaw na ang bahala. Maraming pagkain sa ref. Okay, sige na pare. Iwan mo na ako. I'll be fine. Are you sure? Oo. Home sweet home. Sabik na inihiga ni Alex ang katawan sa pabilog na kama. Akala ko'y matatagalan pa bago ako makauwi rito. Pinagmasdan niya ang kabuuan ng kanyang kwarto. Walang nabago sa ayos niyon. Iyon pa rin ang dating kwarto niya na siya mismo ang nag-design. Tumayo siya at binuksan ang bintana. Napapikit siya ng humangin ng malakas. Sinamyo niya ang natural na scent na ibinubuga ng dagat. Pakiramdam niya ay bigla siyang lumakas. Madali siyang nakakapag-relax kapag nasa sarili siyang pamamahay. Ah, this is life. Hindi ko ipagpapalit ang lugar na ito sa lungsod. Kapag nagkapamilya ko, dito ko pa rin gustong tumira. Bulalas niya.
Pagmulat niya ay nanlaki ang mga mata niya nang makita ang isang bulto ng lalaking palusong sa dagat. Nakasuot ito ng itim na shorts, walang pang-itaas na damit. Sumikdo ang kanyang dibdib nang makilala ito. Si Ibrahim, how I wish masabayan kitang lumangoy sa dagat, nasuot ang swimsuit ko. Kinikilig na pinanood niya ang pabalik-balik na paglangoy nito. Parang nainggit siya. Matagal na buhat nang huli siyang maglunoy sa dagat. Namimiss na niyang mag-scuba diving. Sabik na siyang makitang muli ang kagandahan ng ilalim ng dagat. Sa huli ay nagdesisyon siyang pagkatapos ng misyon niya ay gugugulin niya ang panahon niya sa isla at magpapakasawa siya sa pagsuswing. Muli siyang nahiga sa kama, pero mas masarap magbakasyon kung kasama ko si Ibrahim. Napangiti siya sa isip. Bruha, huwag kang mag-ilusyon. Malabong mangyari ang iniisip mo. Hindi ka papatulan ni Ibrahim. Hindi ang tipo mo ang gusto niya. Saway niya sa sarili. Pero hindi ba't inamin ni Ibrahim na may gusto ito sa kanya bilang si Alessandra? Like, hindi love. Like is the exact opposite of love, and then said he likes me. Meaning gusto lang niya akong isali sa listahan ng mga babaeng pinaglaruan niya. Nalungkot siya. Ngayon pa lang siya umibig pero nabibigo pa yata siya kagad. Nakatalugan na niya ang isiping iyon. Malalakas na katok ang gumising sa kanya. Ang akala niya ay bahagi lamang iyon ng panaginip niya. Pero nang marinig ang boses ni Ibrahim, ay bumalikwas siya ng bangon. Bakit? Natatarantang hinagilap niya ang mga props niya sa pagbabalatkayo. Tinanggal niya ang bigote kanina bago natulog. Tanging andas lamang ang suot niya. Nakalugar rin ang mahabang buhok niya. Sa halip na sumagot ang nasa labas ng pinto, ay marahan itong pinihit ang serador. Hindi nakalock ang pinto. Oh God, no. Nais niyang pigilin si Ibrahim sa pagpasok pero wala. Alex, nakaluto na ako. Halika, bigla itong natigil. Pareho silang natulala nang makita ang isa't isa. Hindi niya malaman kung paano tatakpan ang nakabilad na katawan. Napayuko na lamang siya nang hindi matagalan ang matiim na titig nito. Alessandra, what are you doing here? Nag-angat siya ng ulo at lakas loob na sinalubong ang tingin nito. I'm sorry, hindi ko alam na nandito ka rin pala. Ang sabi ni Alex, walang ibang nakatira dito. Isa pa ito ang itinuro niyang silid na gagamitin daw niya kaya nangahas na akong pumasok. Bahagyang nanginginig ang boses nito habang nagpapaliwanag. It's alright, it's my fault. Hindi ko pinalam sa inyo ni Alex na magbabakasyon ako rito. Aniya nang makaisip ng palusot. Now please get out of my room para makapagbihis na ako. Nilakipan niya ng inis ang boses dahil hindi pa rin ito inaalis ang tingin sa kanyang katawan. Oh, I'm sorry. Sige, sa komedor na lang kita hihintayin. Nakangiting nilapat nito ang pinto nang makalabas. Huh, buti na lang at nakapagpigil ako. She was really beautiful. No one can resist her charm. Kung hindi lang niya pinsan si Alex, baka na-rape ko na siya. Anyway, nakahanda naman akong panagutan siya kung sakasakali.
Pasipol-sipol pa si Ibrahim nang tinatahak niya ang hallway patungo sa komedor. Sino ang mag-aakalang magkikita uli sila ni Alessandra sa islang iyon? Naiiling na napangiti siya. Ilang sandali lamang ang hinintay niya ay nasa komedor na ang babaeng laman ng isip niya. Hi, bungad na bati ni Alessandra. Nakasuot ito ng pink na walking shirt at puting body fit na blouse. Agad siyang tumayo mula sa kinauupuan nito. Ipinaghila niya ito ng silya para makaupo ito. Salamat, anito na hindi makatingin ng diretso sa kanya. You're welcome. Nginitian niya ito. Where's Alex? Naku, nagpaalam kasi kanina. May mahalaga raw siyang lalakarin sa bayan. Ano? Kailan daw siya babalik? Hindi ko alam. Wala siyang sinabi eh. Bakit naman hindi siya nagpaalam sa akin? Hindi niya itinago ang pagdaramdam. Nagmamadali siya eh. Ibinilin lang niya sabi. Sabihin ko sa iyong umalis siya. Nagkanda buhol-buhol ang dila nito sa pagsasalita. Nagagalit ka ba sa pinsan ko? Untag nito sa pagsasawalang kibo niya. I don't know. Masama lang ang loob ko dahil kumikilos siyang mag-isa. Buhay ko ang nakataya rito. Kaya dapat sana sabihin niya rin sa akin ang mga plano niya. Baka naman walang kinalaman sa problema mo ang inaasikaso niya. Kaya hindi na niya ipinalam sa'yo. Siguro nga. Aniya pero hindi pa rin kumbinsido. Sige, kumain na tayo. Kumain ka na rin. Maghapon kang hindi kumain. Baka magkasakit ka rin. Paano mo nalamang hindi pa ako kumakain magmula kaninang umaga? Tila bigla itong nalito. Ay, sinabi ni Alex kanina bago umalis. Pakainin nga raw kita ng marami dahil hindi pa kayo kumakain. Napangiti siya. Tinitigan ito. Bakit? Naaasiwang tanong nito. Hindi lang kasi ako makapaniwalang iniwan kang mag-isa ni Alex dito na ako lang ang kasama. Bakit naman hindi? Can't you see? Lalaki ako at babae ka. At hindi ka lang basta-bastang babae. You're a beautiful woman, Alessandra. Walang sino mang lalaki ang hindi makakapansin sa'yo. Ibrahim, pinandilatan niya ito ng mata. Oops, don't be afraid. I'm just kidding. Kahit gaano kalaki ang attraction ko sa'yo, hindi ako gagawa ng maaaring makasira sa tiwala ng pinsan mo sa akin. Ibrahim, you heard me right, Alessandra. Anyway, habang wala si Alex, ako munang magbabantay sa'yo. Kaya ka siguro inawa na Alex ay naniniwala siyang kaya kitang protektahan. He knows what I feel for you, pero nagtiwala pa rin siya. But I promise hindi ko sisirain ang tiwalang iyon. Salamat. Sinimulan nila ang pagkain. Nang matapos sila ay umakma itong liligpitin ang mga pinagkainan nila. Let me. Maagap na pigil niya rito. Ako na. Ikaw ang nagluto kaya ako naman ang maghuhugas ng mga ito. Iniiwas niya ang kamay na nahawakan niya. Nope, ako na. Magpahinga ka na lang. No, ako na lang, please. Alright, pero tutulungan kita. Okay, fine. Noon lamang nakita ni Alex ang kislap sa mga mata ni Ibrahim mula nang magkasama sila. Kanina habang nag-aalmusal ay hindi niya maiwasang pagmasdan ang gwapong mukha nito.
Tila may kuryenteng dumaloy sa katawan niya nang madama ang init ng mga palad nito. I have to do this. Gusto kong makasama ka. So I decided to be with you as Alessandra. Alessandra. Ha, nagulat siya nang malingon na niya si Ibrahim. Sumunod pala ito sa kanya. Bakit? I'm sorry pero hindi ko na kayang pigilin ang sarili ko. Hinapit siya nito sa bewang. Anong? Naputol ang ibang sasabihin niya nang sakupin ng mga labi nito ang mga labi niya. Gusto niyang magwala pero tumutol ang kanyang puso. Napapikit na lamang siya nang maramdamang dumiin ang halik nito at humigpit ang yakap nito. Ibrahim, anas niya nang sa wakas ay pakawalan nito ang kanyang bibig. Alessandra, pero muli siyang kinabig nito. Oh, Ibrahim, I love you. Sana'y wala nang wakas ang mga sandaling ito. Nausal niya. Ikinawit niya ang mga braso sa leeg nito. Tila lalo namang sumidhi ang nararamdaman nito sa naging tugon niya. Nagsimulang maglakbay ang mga kamay nito sa katawan niya. No, napaigtad siya nang maramdaman ang palad nito na sumakop sa kaliwang dibdib niya. Ibrahim, tila nahihirapang sambit niya. Tila wala itong narinig. Patuloy ito sa ginagawa. Bumaba ang mga halik nito sa leeg niya, sa balikat. Ibrahim, anas niya nang maramdamang nasa dibdib na niya ang mga labi nito. Ibrahim, don't. Sweetheart, don't worry. Muli nga niyang hinalikan ang bibig habang patuloy na hinahaplos ang kanyang dibdib. Alessandra, tila nahihibang na sambit nito. Ibrahim, stop it. Napakagat labi siya nang unti-unti itong bumaba at kapag dakay naramdaman niya ang init ng bibig nito sa kanyang dibdib. Ibrahim, please, that's not my lips anymore. I know, walang anumang ipinagpatuloy nito ang paghalik sa kanyang dibdib. Akala ko ba hindi mo sisirain ang tiwala sa'yo ni Alex? Bigla itong napahinto at namumungay ang mga matang inapuhap ang tingin niya. Tila bigla itong nagdalawang isip kung itutuloy ang nasimulang kapangasan. Ibrahim, please, pakiusap niya. Naiiling na napangiti ito. Umayos ito sa pagkakatayo at tinitigan siya. Sorry for what I did, dahil gusto ko na ang nangyari, but for taking advantage of our situation, nadala ko ng magandang ambience, sweetheart. Pagkuwa'y mabilis siya nitong ginawaran ng halik sa mga labi. Ayusin mo na ang sarili mo. Doon muna tayo sa sala. I'm sure pareho tayong hindi makakatulog dahil sa nangyari. Manood lang tayo ng bal. Anitong hindi pa rin nawawala ang ngiti habang nakatitig sa kanya. Namumula ang pisngi niya habang inaayos ang blouse niya. Shall we? Yeah. Magkahawak kamay na tinungo nila ang sala, walang salitang namagitan sa kanila. Pasulyap-sulyap na nagkakangitian lamang sila kapag nagsasalubong ang kanilang mga mata. God, this is not me. Muntik na akong malimot sa sarili. Sweetheart, nagagalit ka ba sa akin dahil? No, maagap na sagot niya. Nabibilisan na ako sa mga pangyayari. Hindi kasi ako makapaniwalang may relasyon na tayo. Mayroon na nga ba? Naiisip niya. Oo nga't nahalikan na siya nito at muntik pang nakalimot pero walang linaw kung anong kanilang relasyon. May problema ba? Ang tag nito sa kanya. Wala. Forget it, Ibrahim. No, I won't because I want to do it again, sweetheart. Walang babalang hinapit siya nito at muling hinagkan. Mapapikit siya nang maglapat ang kanilang mga labi. Alessandra, forgive me but I want to kiss you once more. Kinabig nito ang kanyang ulo at hinalikan siya ng mariin.